Mga boss, ah, okay, so meron tayo ditong gagawing Hyundai Accent, no? Ah, uh, ang problema niya ay lumalaban ang manubela, no? So titingnan natin. Video mo nga. So, so ito mga boss, ang problema niya ay problema niya lumalaban yung manubela. So on natin. Okay naman dyan. Ayan. So wala nakailaw dyan sa dashboard, walang A P S indicator. Pero pag iniikot yung manubela, okay. Ayun, no. Hinaan natin yung ano ba yung ayan. So ayan mga boss, oh. Ikot natin sa kabila. Ay, ayun, oh. Yung ingay na yan. Tapos lumalaban na siya. So ito ang problema ni Bossing dito sa Hyundai Accent niya, no. So pag ganyan mga boss lumalaban, agapan nyo na kaagad. Uh, A P S motor lang ang problema niya, no. So kung lumabas dito sa dashboard tapos uh, matigas na siya na hindi talaga lumalaban, pwedeng man, nandun sa module ang problema. So ito, medyo kaya pa tong repair natin. Ayan, medyo may time pa naman na lumalambot, pero ayan na siya, oh. Ayan. Ayan na. So so baklasin muna natin yung A P S motor tapos repair natin, update ko kayo pag nabaklas na. Ayun mga boss, so ito na, nakalas na natin yung motor ni sir, ano. So ayan. Tapos hindi na tayo nagbaklas ng manubela, no. So dukot lang yan mga boss. Uh, medyo may medyo mas mabilis kaysa magbaklas ng manubela dahil uh, pwedeng pag nagkamali tayo sa alignment dyan, magkaroon ng error pa rin, ano. So ito, uh, buksan ko muna tapos update ko kayo. Ayun mga boss, so nakalas na natin yung A P S motor mismo. So kung nakita nyo, itim, ayan, no, sunog na sunog siya, ano. Pero ito, nalilinisan ito mga boss, ha, nare-repair pa yan. Ang kaya nagkaganito yan dahil dito sa, tingnan nyo itong spring nito bumabalik, oh. Ito bumabalik yung carbon. Yung isa bumabalik. Ito, ayan, naiiwan. Ito kahit isagad mo yan, bumabalik yan. Ayan. Tapos ito, ganun din. Bumabalik. Ito, oh, isagad mo siya. Kahit na hindi mo siya isagad, ayan, oh. Ganyan-ganyan lang siya. So, bumabalik. Hindi bumabalik no. Ayan.
So ito yung nagiging problema, kaya lumalaban. Pero pag matuloy na yung takbo, ay wala na, no? So pag nagmaniobra ka na naman, lalaban na naman siya. So nakakatakot yun para dun sa mga hindi alam kung ano ang sintomas ng mga ganun. So baka mas, baka mas mapalaki pa yung gagastusin nyo kung hindi nyo kabisado at, at hindi alam yung gagawa, no? So ito, linisan muna natin to. Tapos palitan natin ng carbon. Mga boss, so ito na yung update natin. Kita nyo, malinis na siya. Ayan, oh. So nalinisan na natin yan. Tapos ito na siya. Hindi na nag-i-stock, no? Ayan, oh. Ganyan. Yung apat, hindi na nag-i-stock yan. Ayan, oh. Okay. So ngayon, uh, kakabit na natin, bubuuin na natin para matisting natin dun sa unit. Uh, yung unit sa labas. So kabit ko muna tapos update ko yan. Mga boss, so ito na, nakabit na natin yung E P S motor ni Sir, andun na sa ibabaw, no? So nakabit natin yung mga socket. So testing na natin. Titingnan natin kung hindi na siya lumalaban. On. Ayan. So start natin siya. Start. Okay. So ngayon, titingnan natin kasi kaya na lumalaban siya. Titingnan natin ngayon. Okay. Smooth. Ikaw, sir, ikutin mo para mapa, para maramdaman mo kung ano. Yeah, testing mo, sir.
Ay, walang tunog.
Lambot na ulit. Hindi na siya lumalaban. Ayun. Kaya na, pag sinagad mo, nanginginig ka agad.
Nanginginig.
Oo.
Minsan, bumabaling ako sa EDSA. Ang hirap.
<laughs> Mahirap. Sige. So, ayun mga boss, ano. Okay na, ano? So, ibabalik na natin lahat yung mga tinanggal dyan. So, na-repair natin yung E P S motor ni sir. Nakatipid si sir, ano? So, kapag may mga ganitong problema mga boss, pwede nyo ako i-message o kaya tawagan sa number na nandyan sa screen. Pag hindi ko kayo nasagot, medyo busy lang tayo mga boss, ano? Uh, available tayo sa home service pero by schedule lang din po yun kasi marami po na pa home service sa atin. So, kabit ko muna ito lahat. Yun lang. Thank you.